Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ang tanong ng karamihan, makakabangon pa nga ba ang Barangay Ginebra San Miguel sa zero two laban sa San Miguel Beermen dito sa kasalukuyang P B A Commissioner's Cup semifinal sa pagitan ng Barangay Ginebra at ng San Miguel Beermen? Again mga shooters, ang Barangay Ginebra po ang silang nagdidepensa ng titulo dito sa kasalukuyang Commissioner's Cup. Etong si, uh, import uh, Tony Bishop, uh, head coach Tim Cone ay talaga namang dismayado sa pagkatalo nila kagabi dahil nabaon na nga sila, no, sa, uh, sa zero two kontra po dito sa Beermen. Christian Standhardinger, hindi po talaga siya kumamada kagabi, hindi po talaga siya nagpakita ng kanyang scoring. No, limitado yung naging scoring ni Christian Standhardinger kagabi kontra dito sa San Miguel Beermen. Nagtapos po yung first half ha, ng San Miguel Beermen kontra Barangay Ginebra, twenty-three twenty-one lamang ang San Miguel Beermen. Pinangunahan ni Marcio Lassiter ang uh, San Miguel Beermen ang arangkada. Ito siyempre si Bennie Boatwright na talaga namang kumamada rin, no, uh, ng thirty-eight big points. No, napakalaking ambag. Ito si Jeron Teng, maganda rin ang ipinakita sa pagpasok niya dito sa San Miguel Beermen. Nagtapos nga po ang uh, first half, no, na forty-three forty-six lamang ang Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone. Pagdating ng third quarter, seventy-six seventy-four lamang na ang uh, S M B kontra sa Barangay Ginebra. Sabi nga ni Coach George Gallent, no, ito pong uh, San Miguel Beermen ay hindi po death of five, bagkos ito ay death of fifteen players. Tama naman si Coach George Gallent, ano, mga shooters, dahil uh, sa taas ng moral na ipinakita nila matapos nilang kunin yung game one, uh, nasa kanila yung momentum kagabi. At hanggang kasalukuyan, pagdating ng uh, game three, nasa San Miguel Beermen pa rin ang momentum ng kanilang maglab-, uh, itong magiging laban nila sa game three. Kung makukuha na nila yan yung game three, siyempre aabante na ang San Miguel Beermen sa finals. Pero sabi ko nga, hanggat may natitirang laban, lalaban ang Barangay Ginebra San Miguel kontra dito sa San Miguel Beermen na gustong agawin ang uh, kampyonato, no? Uh, titingnan natin kung ano yung mangyayari dito mga shooters, dahil hanggat may natitirang laban, pwedeng lumaban at pumalag ang Barangay Ginebra San Miguel. Pero napakaliit ng tsansa ang natitira sa Barangay Ginebra para muling madepensahan ang kanilang titulo. Eto naman sa kabilang banda mga shooters, no? Etong uh, Uh, Magnolia Hotshot may two zero record na rin kontra po dito sa Phoenix Super L P G. Pinamunuan ni, uh, ni uh, Tyler Vey. Ito pong uh, arangkada ng Magnolia Hotshot. May twenty-five points, twelve rebounds. Etong kanilang import, no, mga shooters. Pagtatapos ng first uh, quarter, napakaganda ng uh, arangkada ng Magnolia Hotshot. thirty fourteen, sixteen point lead. Abante po ng uh, Magnolia Hotshot. At pagtatapos naman ng uh, first half, may forty-three ang uh, Magnolia, thirty-four. Ito pong uh, Phoenix Super L P G. Pero pagdating ng third quarter, mga shooters, pumalag ito pong uh, Phoenix Super L P G, no, sixty-two sixty, two point lead ang naghihiwalay sa dalawang kupunan at talagang pinahirapan din, no? Pagdating ng fourth quarter, pinahirapan din ng uh, Super L P G etong Magnolia Hotshot. Hindi rin basta-basta sumuko, talagang lumaban sila hanggang dulo. Ang kagandahan lang dito, mga ka-shooters, medyo mataas yung uh, moral ng uh, ng uh, ng Magnolia pagpasok dito sa game two na to dahil nakuha nila yung game one. At uh, syempre, no, yung momentum ng laro pagdating sa game three at dala-dala ito ng Magnolia Hotshot. At uh, pwedeng uh, uh, Magnolia Hotshot na nga ang maglaban at San Miguel Beermen. Nagtapos nga po ang scoring na yan, no, uh, eighty-two seventy-eight dahil sa magandang laro ni Paul Lee. Pinakita niya yung kanyang tikas kagabi, yung tibay, ano, napakalayong <laughs> three points mga shooters ang pinakawalan ng isang Paul Lee at nag-ambag-ambag etong uh, locals ng uh, Magnolia upang mauwi ang kanilang two zero, no? At uh, siyempre umaasa itong mga coaches, uh, Coach Tim Cone, Coach Jamike Jarin, na muli nilang uh, mapagtatagumpayan etong susunod na laban. At aasahan natin mga shooters, abangan natin baka magbakbakan sa finals etong uh, Magnolia Hotshot ni uh, Tyler Vey at eto nila C J Perez ng uh, San Miguel Beermen. Napakagandang bakbakan ito pagdating ng finals mga shooters, ano. Uh, siyempre abangan ng lahat yan, yung magiging laban na yan. Dahil mukhang sila na mga shooters yung nakikita natin, ano, base sa trend nitong uh, ng uh, kasalukuyang uh, scoring, no, uh, kasalukuyang uh, standing dito sa semifinals, eh mukhang San Miguel Beermen at Magnolia Hotshot na talaga yung magbabanggaan pagdating dito sa finals, which is uh, parehas naman, no, deserving, uh, deserve ng mga bataan ni Coach George Gallent, no, ganon din ni Coach Chito Victolero yung susunod na bakbakan sa finals, no, dahil sila yung nauna dyan at kailangan panindigan nga nila, eh, hindi yung sinasabi nung una na intro boys lang eto pong uh, kupunan ng Magnolia Hotshot at talagang uh, magpapakita ng tikasan at lakas etong dalawa mga shooters, isang magmamanok, isang pulutan at isang uh, alak ang uh, magsasagupaan sa finals ng P B A Commissioner's Cup. Sino ang magwawagi dyan kapag yan ay nangyari? Dahil mga shooters, nasasabi po natin ito, no? Dahil napakaliit na po ng tsansa ng Barangay Ginebra na makuha muli yung kampyonato dahil nasasadlak na sila doon sa two zero eh, mga shooters. But, but still, ha, again, bilog po yung bola. Malay natin, pag miracle o magmira, milagro, eto pong Barangay Ginebra. Ganon din ang Phoenix Super L P G. Yan po yung ating aabangan at titingnan sa mga susunod na laban na ito pong mga kupunan na kasalukuyan naglalaban dito sa semifinals ng uh, P B A Commissioner's Cup. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion. Tara, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!